Uh, good morning mga ka-Jejale. Uh, ituro ko lang kung paano i- i-operate itong ating used oil kalan. Itong rechargeable ko. Uh, pang personal ko to. Una, dalhin nyo muna to para makita nyo yung kanyang langis. Ating lagyan ng langis dyan sa flooring. Dyan sa flooring na yan. Ay, kailangan mayroon kayo nito. Medyo panundot. Kahit welding rod. Oh, nilutuan ko kasi ito kahapon. Kaya medyo pag mga ganyan isang luto lang, huwag mo niyang linisan. Pero dapat malinis yan. Kasi nandyan yung mga uling-uling. Yung mga ginamitan. Yung mga uling ng tissue. Nandyan. Yan o. Tapos niyan, ipatayin nyo to. Kasi dito dumaan yung used oil natin, yung galing sa mga used oil ng motor o truck. Yan. Yan. Katapos, uh, lagyan nyo ng ano, tissue. Ito tissue. Kahit mga tatlong tatlong slice, yung parang nag- na-slice, tatlo. Ayan. Uh, tatlong tissue. Yan. Lagyan nyo ng, basahin nyo na lang. Yan. Yan. Tapos, sindihan nyo. Siyempre, para magkaroon ng apoy, di ba? Hirap kasi wala tayong ano, walang maghawak. <laughs> Yan, sindihan natin yan. Ito lang ano kung paano natin eh, kasi bumibili ng iba eh, hindi naman, hindi nga naman pala inano natin. Paano? Yan. Tapos, pagkatapos niyan, hintayin na lang natin ng mga uh, one to two minutes. Yan, ganyan. Tapos, kailangan kasi patagalin natin para uminit yung tinatawag na chamber ito. Ito. Painitin kasi yan. Dapat mainit para maluto yung langis. Pag naluto yung langis, nagpo-produce ng fumes. Umusok na para apoy siya. Siyempre, ibalik mo rin to. Madali lang linisan dahil natanggal yan. Malinisan mo agad. Yan, detachable din yan. Yun. Uh, anuhin natin yan. Uh, hintayin mga two, two minutes. Hintayin natin yan. Basta kita nyo uminit yan at parang may usok na, pwede nyo yung bitawan na yung uh, ating blower. Kasi may blower yan, may hangin yan. Hindi po gagana yan pag walang hangin. Kaya may hangin ito.
Ayan. At hindi na to, madali na tong gamitin dahil halimbawa, uh, medyo napabilis mong patak-patak dito at medyo napupuno yung flooring. Ito kasing nozzle, may butas yan diretso doon sa ating blower. May butas yan pang ilan-ilan, mga maliliit. Pag dumami kasi yan, lumagpas doon sa butas doon sa ating uh, nozzle, doon dumalo yung ano, ang langis papunta doon sa blower. Kaya ang ginawa ko, ito, mayroon na siyang exit. Ito yung regulator. Ito yung nagre-regulate laman doon sa langis doon. Doon sa flooring. Na tama lang yung level ng langis. Kasi kung may mag-exist doon, uh, itatapon niya dito. Ang itatapon naman niya dito, pag marami, pwede niyong kunin, ilagay dito sa tangke. Ayan, tangke po yan. Pwede niyong ilagay. Kaya medyo madali na, na lang, na lang, na lang ito, ano, i-operate. Yan, mainit na yan. Itong aking ginawa, uh, pwede sa battery. Yan o, sa battery. Yan. Kung bibitawan mo yan na hindi pa uminit, yung chamber, na itong chamber na to, pag tinatawag na chamber, pag hindi pa siya uminit, tapos binitawan mo, ito uminit na kasi nagtuloy-tuloy, nag-ano eh, uh, mainit na kasi siya. Pag hindi siya uminit, tapos ganun, namamatay po yung ating apoy. Kasi nga, hindi pa uminit yung chamber, hindi pa naluluto yung used oil lang, used oil natin, hindi pa naluluto. Dapat kasi niya initin, lutuin para maging fumes. At yung fumes na yun, yung usok na yun, yung, yung umapoy. Yun, yun yung umapoy, yun yung nag-blue-blue. Pero kung hindi blue ang ginagawa nyo, yung nag-orange, yun din. Ah, ganyan. Pwede nyo nasalangan yan. Oh. Yan. Nasa inyo kung palakasin nyo o hindi. Tapos, papatak-patakan na natin. Ganyan lang ang patak niya, no? Oh. Oh. Ay, malakas yan. Malakas yan. Medyo malakas nga rin yan eh. Pero mamonitor nyo yan. Kasi kung malakas yan, mapupuno yan doon sa flooring. Tapos, kung napupuno yan doon sa flooring na lumagpas doon sa level dito sa ating kailangan na yun lang ang stock dahil yun lang ang malakas, nag-i-exit yan dito. Lumalabas yan dito. Kaya hindi na siya ano, hindi na siya hindi na tinatawag ng ano, ah, uh, Bisaya pa, hindi na kuyaw. Hindi na kuyaw kay kung kuan, kung wala ni adto man na paingon sa blower nimo. Yun. Adto na siya paingon kana dili na. Ida man na regulator. Ayos na. Yun. Gusto nyo palakasan, may volume to.
Gusto nyo magmadali, ayan eh. Habang umiinit ang chamber natin, yung apoy na yan, aangat yan. Aangat pataas. Pag aangat pataas dyan, dun yung makikita yung magandang apoy. Yan, hindi mo makikita kasi may flashlight itong aking cellphone eh. Hindi mo makikita yung apoy na yan, nasa ta- mataas na. Pero tataas pa yan mamaya pag lalong umiinit. Yo, hindi nyo kita yan, pero may apoy na yan. Yan. Malakas na yan. Blue kasi siya, kaya hindi makikita. Yan. Oh, ayan oh, blue na yan. Pero kung patayin mo yung ano nito, ilaw, makikita mo na yan. Palakasan natin. Ito lang ang palakas niya. Yan. Battery kasi ang gamit ko. Kaya battery operate yan. Pag itong adapter ang gagamitin natin, automatic mag-on yung light. Tama? Yung light. O, yan. Ganun lang pagsindi. Pag magsaing ka, ganun lang. Ah, kung magsaing ka, pwede. Hinaan mo lang to pag nag-in-in. Gaway kung paluto na. Ayan, oh. Lakas na. Ganyan lang patak. Medyo malakas-lakas pa nga ito eh. Yan, pwede na yan. Basta makita niyo yan, kung marami ng stock doon, lalabas yan dito. Ibig sabihin, ano, marami yon kasi nalabas na dito. Pahinaan nyo rin dito. Pahinaan nyo to. Kung lalabas, may lumalabas na doon sa regulator natin. Pahinaan natin yan. Pag may lumalabas dito. Yan, walang lumalabas, usok lang yan. Yan, walang lumalabas eh. Ito, yan, tuloy-tuloy yan. May lumabas lang dyan pag marami na doon. Pag medyo malakas ang patak, lalabas yan dito kasi siya ang nag-regulate, sila ang nag-maintain doon sa uh, chamber natin na ganun rin karami ang ilagay natin ng used oil. Nami-maintain niya. Kaya yan ang kagandahan niya. Nami-maintain niya niya. Oh. Hindi niyo makita, malakas na yan. Hindi niyo lang makita dahil may ilaw eh. Pero kung takpan kaya ako itong ilaw. May ilaw kasi itong cellphone. Ay, di pa kamera. Ito, ito. Yan. Malakas na yan. Oh. Hindi mo lang makikita masyado eh. Dahil may ilaw pa nga. Oh. Mamaya, pag uminit na masyado, lampasan na yan dito yung ano, apoy. Lampasan na yan. Hindi mo lang ito makita eh. Ayan. Hindi rin makita. Pero maaninag naman oh. Blue na blue kasi. Kaya hindi natin ano. Kahit nga dito eh. Hmm? Blue na blue yan. You know? Hindi mo lang kasi maano dahil yun nga. Uh, medyo may ilaw ang cellphone. Nag-automatic. Yan oh.
Ang ano, ang ang inyong halimbawa, ang inyong igato dito, mga used oil ng motor, used oil ng truck, used oil ng pineperito, pwede yon basta haluan nyo ng used oil ng motor, haluan nyo. Medyo marami-ramihin nyo yung marami ang ano, halimbawa yan, oh, thirty, thirty seventy. seventy yung motor, uh, used oil ng motor or truck, thirty yung mantika. Medyo maganda para mudikit agad. Oh, ito yung aking ano eh, used oil na stock. Ayan, magagawa pa ako kasi may nag-order. Ito, used oil ng motor ko. Yan, used oil ng motor ko yan. Mayroon pa naman tong laman. At ilagay ko din. Salin to. Yan, ito ang tangke natin. Yan. So, may halo na rin itong ano yata, mantika. Parang hindi ko naalala eh kung may halo. Yan oh, patak-patak lang. Super, super tipid ito mga pare. Super tipid. Super tipid gamitin. Makatipid kayo nito. Ang ano lang nito, yung battery ko nito medyo sira na. Kaya pag nag ten, pag nag ten volts, automatic shut off. Kaya ten na siya, malapit na siya. Kaya gawin kong uh, adapter. Sa kuryente na tayo. Sa yan. Yung kitang-kita nyo apoy. Hindi lang makita dito pero kitang-kita na, umawas na sa ano. Oh, yun, nakita nyo. Medyo ano, may tumulo na oh. Yan oh, yan oh. May tumulo na. Matik na, patayin, ay patayin. <laughs> Hinaan nyo masyado dito, medyo malakas to. Oh, ibig sabihin, grabe katipid. Oh. Ayan. Ayan, ganyan na lang. Pati oh, ganyan na ang ating ano. Oh, kumukulo na ang ating sinaing oh. Aray, init. Oh, init. Ibig sabihin, ganyan lang kadami ang patak mo oh. Grabe katipid niya, no? Oh. Diba? Oh. Grabe katipid niyan. Pag, yan oh, may tumulo doon. Unti-unti, mawawala yan. Kasi i-regulate na niya ang, lam, ang laman dyan sa chamber, yung flooring natin para hindi siya, kasi nasubraan na sa dami, kaya natapon niya dyan. Oh. Grabe ka tipid niya, no? Oh, pahinaan natin kasi ito, ah, wala, may konti. Pero pahinaan natin ng medyo, yan, oh. Ang apoy niya, no, lampasan. Ang bilis. Kasaing na ako. Oh. Grabe mga kababayan.
Medyo mainit. I-on ko muna yung electric fan. Hmm. Oh. Ipasan niya ng apoy niyan. Hmm. Kita niyo yung apoy, oh. Yan, oh. Ang apoy. Grabe niyan. Lakas niyan. Hmm. Oh, ito ang ating stock. Langis natin. Ito, tangke natin. Oops. Okay, malakas-lakas na. Hindi ating hinaan. Hinaan natin to. Kasi malakas ka na. Kung wala ka nang sasaingin pa, wala ka nang lulutuin pa, yan lang. Ah, yung kanin mo lang. Yan, pinapahinaan ko na. Ganyan kahina. Yung kanin lang, wala ka nang isusunod. O yan, no? Wala nang tumulo. Dahil pinahinaan nga natin dito. Patayin mo na to. Kasi may laman yan sa loob. Hindi pa maubos yan. Mga ilang ano pa yan. Ilang minuto. Hindi maubos. Yan, pahinaan pa natin kasi medyo malakas-lakas. Oh. Pero, ganyan siya. Kahit mahina, blue pa din. Hmm. Blue flame. Oh. Ito po, ang aking ano, ah, magandang irekomenda sa inyo na madali nang i-operate. Used oil kalan sa motor ko, Yamalube. Yan, pag mag-change oil ako, ayun, gagamitin ko din eh. Ayun lang. At maraming maraming salamat. Sana po yung hindi nakasubscribe na dumaan sa aking wall, sa aking channel, sana po yung subscribe. At pindutin nyo rin kung gusto nyo, pindutin nyo rin yung notification bell para updated kayo sa susunod kong video. Uh, magandang araw. Thank you. God bless sa atin lahat.